Pag cinite ka for contempt at inimbitahan ka, I'm talking about Senate and Congress, right? Cinite ng contempt itong si Pastor Quiboloy. What will happen?
Sa ano kasi Kongreso tsaka sa Senado, yung pag-imbitasyon muna yan eh. Isang sabihin at sinuway mo, maaari ka
And then after,
Without valid excuse.
ngayon makontempt. At pag kinontempt ka ho na lang, may nag-move ho doon na isang senador na contempt ka, pwede ho kanila kayong dakipin, no? At dalhin sa, sa Senado. Pag kayo ho ay nadakip na at na-contempt kayo, ay mayroong karapatan ang Senado na i-detain ho kayo sa Senado ng sa mahabang panahon, no?
yeah,
Kasi kay Arnold case, no, yung ito, na sumuway siya sa kasagutan ng Senado, ano, pinakulong siya, na contempt siya. Pumunta siya sa Supreme Court, sabi ng Supreme Court dito sa kasong ito, ah, wala ho tayong magagawa dyan, ay karapatan ho ng Senado yan na i-detain kayo. Ha? Until such time na kung ano man po hinihingi sa inyong kasagutan at masatisfy po ang Senado.
Senado.
Meron pa rin karapatan, Panyero, si, kung sino man makontempt. Of course, pupunta ka sa Supreme Court, no, by way of nga habeas corpus, no? Or para na mais mais sabihin mo sa Supreme Court na itong pag, pagka-detain sa inyo ay tipong isang paraan lang ng, uh, alam mo na, harassment or panggigipit.
harassment o politika, politika.
At then napapasok ngayon ang uh, wisdom ng Supreme Court. I-determine nila ngayon kung ito bang pagsus- pagka-detain sa inyo ay may sustansya o ito na may talagang isang paraan lang na paggigipit.
Yeah.
So, doon na po yun.
All right, all right.
So, remedy po, akyat talaga sa taas.
Well said, well said.